Members of the press, you may now ask your questions. Rabjel, ba't di natin simulan with the very first on this list, Mister Bobby Requintina ng Manila Bulletin. Hello po.
Hello, magandang hapon and uh, congratulations uh, Rabin and uh, Angela. No? So, um, fif- five, three, three months na ang airing ang since nag-air ang Seducing Drake Palma na. So, kumusta na yung ang inyong samahan? Like, gaano na siya ka, kalalim?
Um, Sir Bobby, thank you po for that question.
Yes po.
Um, kami po, very close na po kami and comfortable kami sa isa't isa. Sa loob ng tatlong buwan na nakasama ko siya sa work, na, naging magaan po sa akin and madali po siyang pakisamahan po.
Rabin.
Ako po sa tagal namin magkatrabaho, ki- mas kinikilig na ako sa kanya ngayon.
Okay. David.
Hindi, ayun. Um, ang ganda na po ng ano, ang ganda na po ng samahan namin. Sobrang natural na. Talagang kahit anong project ko, parang may chemistry na talaga kami.
At this point, ano yung nagugustuhan niyo sa isa't isa na, na qualities?
Ako gusto ko kay Angela, sobrang maalaga ni Angela talaga. Talaga may paki siya sa akin.
Okay.
No? <laughs>
Angela?
Ang gusto ko naman po kay Rabin is that very family-oriented siya and God-fearing. Sa lahat po ng ginagawa niya, lagi niya pong inuuna si God and ang family niya.
Okay, ah, wow. Okay, last question. Ang Seducing Drake Palma may theme ng love and loyalty. If you were to choose with, ah, sa dalawa, love or loyalty?
Sa akin po, love. Kasi when you love someone, loyalty comes next. Kumbaga, it comes natural. Kapag mahal mo yung isang tao, automatic loyal ka na po sa kanya.
Okay.
Ako din, love.
Mhm.
Kasi pag love ko yung isang tao, matik na nga naman yun, na magiging loyal ako sa kanya.
Aanhin naman po yung loyalty kung wala naman pong pagmamahal, di ba?
Yes.
Mas okay po yung may feelings.
Pinapakita ang pagmamahal. Okay, congratulations.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Wow, well put. Thank you. That was Bobby Requintina ng Manila Bulletin. Next up, Miss Aster Ar- Amoyo ng People's Journal, TikTok, and Pilipino Star Ngayon.
Ah, sa inyong dalawa, doon sa three months na nagsama kayo or magkasama kayo, anong na-discover niyo sa isa't isa?
Um, na-discover ko po yung makulit niyang side. Kasi before po kami mag-work, um, nakasama ko na po siya sa Mutya, pero hindi po kami nagkaka-eksena. So wala po kaming batuhan ng linya, hindi rin po kami nakakapag-hangout. So, nung nakilala ko po si Rabin sa Seducing Drake Palma, makulit po pala siya sobra. And nakakatuwa po kasi nakaka-hype ng energy on set. Imbis na mapagod ka, matatawa ka na lang sa kanya.
Ako naman, <clears throat> na-discover ko po kay Angela, kagaya ng sinabi ko kanina, si Angela sobrang maalagang babae. Talagang pag nasa set kami, gusto niya sabay-sabay kami lahat kumakain, gusto niya okay ako lagi. May mga times na may sakit ako sa set, pinang-aano niya ako ng, pinagbabaon niya ako ng fruits, talagang sinaslice niya yun. Tapos pinagdadala niya ako ng orange juice na ano. Wala lang, yun po yung pinakagusto ko talaga sa kanya. Sobrang maalaga ni Angela.
Follow up. Um, kanina sinabi mo earlier na um, kinikilig ka na kay Angela. Um, nasaang level na yung pagkakaibigan niyo?
one out of ten po. Parang, sige.
Out of ten. And, and
Ano na, nine na, nine.
Kulang po ng one kasi I'm the one he needs.
Oo, yes, yes. <laughs> Hindi ko naisip yun eh. <laughs>
Thank you po.
Salamat po.
lastly, um, si Angela ba is a girlfriend material?
Oo naman. Opo.
Like, eh, same question sa iyo, Angela. Is he a boyfriend material?
Ay, yes po. Kung sinasabi niya pong gusto niya na maalaga ako sa kanya, maalaga din po siya. Sobrang maalaga po niya and nag-aalala po siya sa akin lagi kung kumain na ba ako, kung nakarating na ba ako on set, kung safe ba akong nakauwi. Maalaga rin po siya.
Hihirit pa ako ng isa. Anong pinaka-most uh, memorable experience nyo working together? Na hindi nyo makakalimutan?
<laughs> Sorry, I don't know if I should say this, pero for me po, ito po talaga yung pinaka-memorable sa akin. Natapilok po ako sa stairs. <laughs> Natapilok po ako sa stairs and hindi ko po in-expect na ma- para patawanin niya ako, gagawin niya tong bagay na to. So, ginagawan po ako ng first aid. Dahil natapilok po ako, linublob po yung paa ko sa ice bucket. And then the prod was joking na, "Guys, kuha na kayo ng yelo for your tumblers." Joke lang naman, to make everything lighter, para hindi na ako umiyak. Pero siya po, tinotoo niya po talaga. Kumuha po siya ng handful of ice from the bucket na nakalublob pa yung paa ko. Tapos nilagay niya sa tumbler niya and he sipped it. <laughs> Tapos I'm like, yuck! Lahat kami ganun. Pero that Tawa po ako, hindi na ako umiiyak. And yun po yung effort na hindi ko makakalimutan because no one in their right minds would do that. Um, <laughs> pero he did for the sake of trying to make me feel better. And I really like that po.
Ako ano, <clears throat> everyday po ng taping namin sobrang memorable para sa akin. Totoo yun, totoo. Parang pagkasama kita sobrang memorable lagi. Yan. Mm.
All right. Thank you. Thank you. And good luck to, uh, to your love team.
Sige po.
Sana magkato-
Thank you so much po.
Sana maging totoo.
Wow, may isa na tayong stan. Tita Aster, thank you. I hope your question was sated. Okay, next up, we have Romel Gonzalez ng Ta-
Um, para sa inyong dalawa, anong naging reaction nyo sa sobrang success ng Seducing Drake Palma? Na, in-expect nyo na ba o nagulat ba kayo na super successful ang show?
Ako po, from the start, hindi na po ako nag-e-expect. Para kung ano man mangyari, matatanggap ko po ng buong buo. Kaya po nung nakita ko na unti-unti pong nakikilala yung Seducing Drake Palma, sobrang tuwa ko po. And grateful po ako sa lahat ng mga sumusuporta po hanggang ngayon.
Ako ano, nung una po, hanggang ngayon hindi pa rin po ako makapaniwala talaga na tinanggap kami ng tao sa Seducing Drake Palma kasi ah, before po ang Seducing Drake Palma, ginawa po namin yung Mutya ng Section E. And grabe po yung pagtanggap ng tao sa amin. Kaya dito po sa Seducing Drake Palma, kinakabahan po ako kung, kung ganun pa din po. Pero sobrang kinikilig po ako ngayon kasi talagang sinuportahan po nila talaga kami. Yan po.
And uh, for my last question, what if, pero wag naman sana, na sa next project nyo, hindi kayo ang magka-partner, papayag ba kayo?
Medyo mahirap po yun sagutin, sa totoo lang. Pero kung mabigyan man po kami ng projects na hindi kami ang magka-partner, I think nasa stage po kami ng career namin wherein gutom na gutom po kami for projects and we would not decline it because a blessing is a blessing. And kung at saan man po kami dalhin ng career, ng karera namin, alam na naman po namin sa isa't isa na nandyan kami para sa isa't isa.
Ah, ang ganda naman sinabi mo. Ako, yun din po yung sasabihin ko, di ba? May, may, hindi, totoo.
Totoo, di ba? Bi- Kung may ibibigay man po sila na project sa amin, wala naman po kami tatanggihan. Talagang tatanggapin po namin yan palagi kasi sobrang pasasalamat na po kami. Project na po yan eh. Pero kung hindi man po kami magka-love team, sa mga susunod po, pwede naman po kami magka-love team ulit, di ba? Ayan, suporta lang po kami sa isa't isa palagi.
Ayun, thank you. Ang huhusay niyong sumagot and congratulations.
Salamat po.
Maraming salamat po.
Siya nga, no? Mahuhusay talaga sumagot. That was Romel Gonzalez ng P E P. Next up, it's Roldan Castro ng Abante Tonight.
Ano po yung mga na-miss nyo sa isa't isa, lalo matatapos na itong ano, serye nyo? Magpipinali na.
Ano mamimiss ko sa'yo? Um, siguro po wala pa po akong mamimiss sa kanya kasi may gagawin pa po kaming isa pa, di ba? <laughs> Ikaw ba? Ano mamimiss mo kung sakali man?
Mamimiss ko po yung pangungulit po niya. Yung tipong kakatapos lang po namin sa isang eksena, uupo pa lang ako ng upuan. <laughs> Pipikit pa lang ako, hihilahin niya na po yung paa ko. <laughs>
Yung, ku- yung kulitan talaga, yun po yung pinakamamimiss namin.
Yung kulitan po talaga.
Tapos ano yung ano pinaka-bet nyo na physical asset nyo sa isa't isa?
Physical asset po.
Mm.
Katangian po. Ah.
Oo, lalo na sa face nyo. O sa katawan.
Gandang-ganda po ako sa mata ni Rabin.
Dahil,
Malalim po yung emotions ng eyes niya. Yung tipong ang bilis mag-switch ng emotions niya when acting and nakaka, nakakabilib po yun for me.
ah,
At gwapo po talaga siya. Sobrang ganda po ng mata niya.
ikaw, Rabin.
Ako po, favorite ko kay Angela yung nunal niya, pero gustong gusto ko yung buong mukha niya. Di ba kamukha niya si Nadine Lustre? Di ba?
Ah,
Showbiz crush ko po si Nadine Lustre. Talaga.
tapos siya na ngayon ang crush mo?
Ha?
Tapos ngayon siya ng crush mo?
Secret po.
May pa-secret ka pa dyan, ah. <laughs>
Okay, thank you.
Thank you po.
Thank you po.
Ayun, thank you po. Baka may nag-dethrone na sa celebrity crush ni Rabin. Yung katabi niya na ata. Anyhow, <laughs> that was Romel Gonzalez.